Jeremias, Kabanatang limampu. Ang salita na sinalita ng Panginoon tungkol sa Babylonia, tungkol sa lupain ng mga Kaldeo, sa pamagitan ni Jeremias na propeta. Inyong ipahayag sa gitna ng mga bansa, at inyong itanyag, at mangagtataas kayo ng watawat, inyong itatanyag at huwag ninyong ikubli. Inyong sabihin, ang Babylonia ay nasakop, si Bel ay nalagay sa kahihiyan, si Merodak ay nang lupaypay, ang kanyang mga larawan ay nalagay sa kahihiyan, ang kanyang mga Diyos-Diyosan ay nangalupaypay. Sapagkat mula sa hilagaan ay sumasampa ang isang bansa laban sa kanya, nasisira ng kanyang lupain, at walang tatahan doon. Sila'y nagsitakas, sila'y nagsiyaon, ang tao at gayon din ang hayop. Sa mga araw na yaon at sa panahong yaon, sabi ng Panginoon, ang mga anak ni Israel ay magsisidating, sila at ang mga anak ni Huda na magkakasama. Sila magsisiyaon ng kanilang lakad na nagsisiyak, at hahanapin nila ang Panginoon nilang Diyos. Kanilang ipagtatanong ang daan ng Sion, na ang kanilang mga mukha ay nakaharap sa dakong yaon, na magsasabi, Magsiparito kayo at lumapit kayo sa Panginoon sa walang hanggang tipan na hindi malilimutan. Ang aking bayan ay naging gaya ng nawalang tupa. Iniligaw sila ng kanilang mga pastor. Sila'y inilihis sa mga bundok. Sila'y nagsiparoon sa burol mula sa bundok. Kanilang nalimutan ang kanilang pahingahang dako. Sinasakmal sila ng lahat na nangakakasumpong sa kanila. At sinabi ng kanilang mga kaaway, kami ay walang kasalanan, sapagkat sila'y nangagkasala laban sa Panginoon, natatahan ng kahatulan sa makatuwid bagay sa Panginoon, na pag-asa ng kanilang mga magulang. Magsitakas kayo mula sa gitna ng Babylonia, at kayo'y magsilabas mula sa lupain ng mga Kaldeo, at kayo'y maging gaya ng aking mga kambing na lalaki sa harap ng mga kawan. Sapagkat narito aking patatayuin at pasasampahin laban sa Babylonia ang isang kapulungan ng mga dakilang bansa na mula sa hilagaang lupain, At sila'y magsisihanay laban sa kanya. Mula diya'y sasakupin siya. Ang kanilang mga pana ay magiging gaya sa isang magilas na makapangyarihan. Walang babalik na di may kabuluhan. At ang Kaldea ay magiging samsam. Lahat na nagsisisamsam sa kanya ay mga bubusog, sabi ng Panginoon. Sapagkat kayo'y masasaya, sapagkat kayo'y nangagagalak, o kayong nagsisisamsam ng aking mana, sapagkat kayo'y malilikot na parang babaeng guyang baka, na yumayapak ng trigo, at humahalinghing na parang mga malakas na kabayo. Ang inyong ina ay mapapahiyang luba, siyang nanganak sa inyo ay malilito. Narito siya'y magiging pinakahuli sa mga bansa, isang gubatan, isang tuyong lupain, isang ilang. Dahil sa puot ng Panginoon ay hindi tatahan, kundi magiging lubos na sira. Bawat magdaan sa Babylonia ay matitigilan at susutsot dahil sa kanyang lahat na pagkasalot. Magsihanay kayo laban sa Babylonia sa palibot, kayong lahat na nagsisiakma ng busog. Hilagpusan ninyo siya, huwag kayong mga hinayang ng mga pana, sapagkat siya'y nagkasala laban sa Panginoon. Humayaw ka laban sa kanya sa palibot. Siya'y sumuko sa kanyang sarili. Ang kanyang mga sanggalangang dako ay nangabuwal. Ang kanyang mga kuta ay nangabagsak, sapagkat siya ang kagantihan ng Panginoon. Maghiganti kayo sa kanya. Kung ano ang kanyang ginawa, gawin ninyo sa kanya. Ihiwalay ninyo ang mga hasik sa Babylonia, at siyang pumipigil ng karit sa panahon ng pag-aani. Dahil sa takot sa pamighating tabak ay babalik bawat isa sa kanyang bayan, at tatakas bawat isa sa kanyang sariling lupain. Ang Israel ay parang nakalat na tupa. Itinaboy siya ng mga leon. Ang unang sumakmal sa kanya ay ang hari sa Assyria, at si Nabucodonosor na hari sa Babylonia ay siyang huling bumali ng kanyang mga buto.
Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo ng Diyos ng Israel, narito aking parurusahan ang hari sa Babylonia at ang kanyang lupain, gaya ng aking pagkaparusa sa hari sa Assyria. At aking dadalhin uli ang Israel sa kanyang pastulan, at siya'y sasabsab sa Carmel at sa Basan, at ang kanyang kalooban ay masisiyahan sa mga burol ng Ephraim at sa Galaad. Sa mga araw na yaon, at sa panahong yaon, sabi ng Panginoon, ang kasamaan ng Israel ay mauusig at hindi magkakaroon ng anuman, at ang mga kasalanan ng Huda, at hindi sila masusumpungan, sapagkat aking patatawarin sila na aking iniiwan na pinakalabi. Sumampa ka laban sa lupain ng Meritaim, laban doon at laban sa mga nananahan sa Pikod. Pumatay ka at manglipol na lubos na manunod sa kanila, sabi ng Panginoon, at iyong gawin ang ayon sa lahat na iniutos ko sa iyo. Ang hugong ng pagbabaka ay nasa lupain at ang malaking kapahamakan. Ano't naputol at nabali ang pamukpok ng buong lupa. Ano't ang Babylonia ay nasira sa gitna ng mga bansa. Pinalagyan kita ng silo, at ikaw naman ay nahuli, O Babylonia, at hindi mo ginunita. Ikaw ay nasumpungan at nahuli rin, sapagkat ikaw ay nakipagtalo laban sa Panginoon. Binuksan ng Panginoon ang kanyang lalagyan ng almas, at inilabas ang mga almas ng kanyang pagkagalit, sapagkat ang Panginoon, ang Panginoon ng mga hukbo, ay may gawang gagawin sa lupain ng mga Kaldeo. Magsiparoon kayo laban sa kanya mula sa kahuli-hulihang hangganan. Inyong buksan ang kanyang mga kamalig. Inyong ihagis na parang mga bunton, at siya'y inyong siraing lubos, huwag maiwanan siya ng anuman. Inyong patayin ang lahat niyang mga toro, Pababain sila sa patayan sa aba nila, sapagkat ang kanilang araw ay dumating, ang araw ng pagdalaw sa kanila. Inyong dinggin ang tinig nila na nagsisitakas at nagsisitahan mula sa lupain ng Babylonia, upang maghayag sa Sion ng kagantihan ng Panginoon nating Diyos, ng kagantihan ng kanyang templo. Inyong pisanin ang mga mamamana laban sa Babylonia, silang lahat na nangag-aakma ng busog. Magsitayo kayo laban sa kanya sa palibot. Huwag bayang mga katanan. Inyong gantin siya ayon sa kanyang gawa, ayon sa lahat niyang ginawa. Gawin ninyo sa kanya, sapagkat siya'y naging palalo laban sa Panginoon, laban sa banal ng Israel. Kaya't mabubuwal ang kanyang mga binata sa kanyang mga lansangan, at ang lahat niyang lalaking mangdidigma ay madadala sa katahimikan sa araw na yaon, sabi ng Panginoon. Narito, ako'y laban sa iyo, o ikaw na palalo, sabi ng Panginoon ng Panginoon ng mga hukbo, sapagkat ang iyong kaarawan ay dumating, ang panahon na dadalawin kita. At ang palalo ay matitisod at mabubuwal, at walang magbabangon sa kanya. At ako'y magpapaningas ng apoy sa kanyang mga bayan, at pupugnawin niyaon ang lahat na nangasa palibot niya. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ang mga anak ni Israel at ang mga anak ni Huda ay napipighating magkakasama, at lahat na nagsikuhang bihag sa kanila ay hinahawakang mahigpit sila. Ayaw pawalan sila. Ang manunubo sa kanila ay malakas. Ang Panginoon ng mga hukbo ay siyang kaniyang pangalan. Kaniyang ipakikipaglabang maigi ang kanilang usap, upang mabigyan niya ng kapahingahan ang lupa at bagabagin ang mga nananahan sa Babylonia. Ang tabak ay nasa mga Kaldeo, sabi ng Panginoon, at sa mga nananahan sa Babylonia, at sa kaniyang mga prinsipe at sa kaniyang mga pantas. Ang tabak ay nasa mga hambog, at sila'y mga hahangal.
Ang tabak ay nasa kaniyang mga makapangyarihan, at sila'y mangang lulupaypay. Ang tabak ay nasa kanilang mga kabayo, at sa kanilang mga karo, at sa buong bayang halu-halo na nasa gitna niya, at sila'y magiging parang mga babae. Isang tabak ay nasa kanyang mga kayamanan at mga nanakaw. Ang pagkatuyo ay nasa kanyang tubig at mga tutuyo, sapagkat lupain ng mga larawang inanyuan, at sila'y mga ulol dahil sa mga Diyos-Diyosan. Kaya't ang mga mabangis na hayop sa ilang sangpo ng mga lobo ay magsisitahan doon, at ang avestruz ay tatahan doon, at hindi na matatahanan kailan paman, ni matatahanan sa salit-saling lahi. Kung paanong sinira ng Diyos ang Sodoma at Gomora at ang mga kalapit bayan ng mga yaon, sabi ng Panginoon, gayon hindi tatahan doon ang sinuman, o tatahan man doon ang sinumang anak ng tao. Narito, isang bayan ay dumarating na mula sa hilagaan, at isang malaking bansa at maraming hari ay mga hihikayat mula sa kadulu-duluhang bahagi ng lupa. Kanilang iniaakma ang busog at ang sibat, sila'y mababagsik at walang awa. Ang kanilang tinig ay humuhugong na parang dagat, at sila'y nagsisisakay sa mga kabayo. Bawat isa ay humahanay na parang lalaki sa pakikipagbaka. Laban sa iyo, o anak na babae ng Babylonia. Nabalita ng hari sa Babylonia ang kabantugan nila, at ang kanilang mga kamay ay nanghihina. Pagdadalamhati ay humawak sa kanya, at paghihirap na gaya ng sa isang babae sa pagdaramdam. Narito, ang kaaway ay sasampa na parang leon mula sa kapalaluan ng Jordan laban sa matibay na tahanan. Ngunit bigla kong palalayasin sila sa kanya, at ang mapili siya kong ihahalal sa kanya. Sapagkat sinong gaya ko, at sinong magtatakda sa akin ng panahon, at sino ang pastor na tatayo sa harap ko? Kaya't inyong dinggin ang payo ng Panginoon na kaniyang ipinayo laban sa Babylonia.
at ang kanyang mga pasyang ipinasya niya laban sa lupain ng mga Kaldeo. Tunay na kanilang itataboy ang mga maliit sa kawan. Tunay na kanyang ipahamak ang kanilang tahanan pati sila. Sa ingay ng pagsakop sa Babylonia ay niyayanig ang lupa, at ang hiyaw ay naririnig sa mga bansa.